Mao na magdula karon, mga master. Buyog ng Tagum versus Lunggis ng Bagsakan. Maayong adlaw kanatong tanan, mga master. Aniya na usab ang inyong MugatDamaTv. Magpakita og mga dulang dama dinhi sa Tagum City. Ang nagdula, Buyog ng Tagum sa pula versus Lunggis ng Bagsakan sa itom. Kung bago ka pa lang sa akong channel, paki-subscribe ug hit ang notification bell para updated mo sa mga bago na kong videos. Ginagmay ra nila dula, mga master, lingaw-lingaw ra ni. Dang kagol ug nay mapildi. Shout out dahil diya kay Aki ng Mugat, shout outs.
Shoutouts, Pipi Butaya ng Dinagat Island, Eric Tirol, Ranilo Lumiares ng Manila, Damazon TV, Dung Rama ng Padada, Jose Cubras Vlog ng Rizal, Alexander Pisquera ng Jinsan, Erickson Encaliado, Win Bongbong, Ben Lauriente Ablin ng Bulacan, Chong ng Mintal, Anwar Salilagia, Marg Susong, Dudo Muslim TV Vlog, Gregorio Mabulo, Victor Rota ng Puerto Princesa, Palawan, William Sigubia ng New Bataan, TD Boy, Rams Waray ng Kilig, Delphine Baldubia ng Bong Shakala, Danilo Brido, Engineer Tawi, Engineer Ernald Briubio, Scuba Divers ng Umlud, Saudi Arabia, Dex Luna ng Talisay, Cebu, Basilio Marga ng Hagonoy, Davao del Sur, Joey Vlogs ng Butuan, Batang Baroy Dama TV, Jungrad Cesar Mix Vlog, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia Bohol, Dex Luna ng Talisay, Cebu, Paterno Bindanya ng Albay, Benito Layosa, Rica Paz ng Binangonan Rizal, Jimmy Pansit ng Tagum, Joven Bayukot ng Kimamon Santo Tomas, Leopoldo Manggubat ng Naga Cebu, Michelle Ortiz, Mayo Maganti Sinto ng Batobato San Isidro, Cipriano Arellano ng Guimaras, Danny Digo ng Ayala Zamboanga, Tuper Barili Cebu, G ng Cebu City, Nelson Hermosilla, Wapo Gamindi ng Camarines Sur, Colin Morgan ng Infanta Quezon, Charlie Gador ng Negros Occidental, Rodrigo Peralta. Og shoutout pala diya sa iyang mga kaubanan kay Tino Puli Litoy Perucho ng Iloilo, Joey Bulutubo ng Butuan, Ninyo Carissa ng Panabo, Edgardo Sarmiento, Jose Kahanding ng Pagbilao Quezon, Rica Paras ng Binangonan Rizal, Efren Pisa ng Canada, Silvano Dumaguete, Steven Diaz ng Panabo, Kalibundama TV, Julius Lasia ng Cebu, GR Cruz ng Kalituban, Patrick Sanay ng Tanay Rizal, Roger Ocampo, Joseph Ungay Arnel Magician ng Agdao, Dado Katana ng Baliwag, Bulacan, Nanmals Mix Vlog, Ali ng San Remigio, Cebu, Chuybot ng Panabo, Ernel Monterola ng San Fernando, Bukidnon, Ronald Antuga ng Tagum, Prisco Salahid ng Loon, Bohol, Johnny Lumakang ng Tagum, Bulotano ng Laak, Oliver Canuto ng Samal Island, Arnel Lotarion, Gaudioso Butingay, Happy Blini ng Calabarzon, Edwin Cortez ng Surigao, Jason Lumeres ng Manila, Ruben Gaon ng Tagum, Rolando Silvio ng Talacogon, Agusan. Shoutouts kanyang tanan. Og shoutout po dahil sa itong mga kaigsoon ng OFW nga padayon nagsuporta sa MugatDamaTv. Kay Damahan TV ng Dubai, Camilo Costa ng Jubail, Saudi Arabia, Warren Malaysia ng Germany, Ripin Riga ng Saudi Arabia, Philip Wisdom ng Hawaii, Joel Bacaron Duha Qatar, Raul Anay ng Hong Kong ug kay Sir Buboy Amura. Shoutouts.
Tabla ang dula, mga master. Padayon ta sa atong dula, mga master. Dula ni Buyog ng Tagum versus Lunggis ng Bagsakan sa Pula.
Og shoutout po dahil sa may Maniki, Kapalong kay Ruel, ug sa may Pag-asa, Kapalong kay Ninong ug kay Kambal. Sa may Asunsyon kay Steve Angkog ug kay Boss Muwi. O gilabi na diya sa may Carmen kay Dante Kahigas ng Carmen, shoutouts. Sa may Samal kay Porto ng Samal ug sa may Saksa kay Bitud Hinilaso. Og sa tanang damador diya sa may Digos City, shoutouts kanyong tanan. Ilabi na sa ilang presidente diya kay Boss June Bagaan. Sa may Mintal kay El Presidente Alex Bintiao ng Skyline, kay Boss Titing ng Agdao, Dinsyo ng Mintal ug kay Boss Bunbun ng Mintal, shoutouts. Sa may Tibungco kay Gudmalin, kay Rinsky ng Tibungco, kay Robert Laguna. O gilabi na diya sa may Agdao kay Boss Maning ng Agdao, kay Master Edwin Cabalquinto, Master Sarsi Banok aka Master Pogi Moves, Master na Pogi pa ug kay Master Payat ng Agdao. Ug ato suportahan ang YouTube channel ang Dama Payat TV. Makakita ta dito mga quality moves sa dula nga dama. Sa may Pindasan kay Gili, kay Marvin, kay Dodong Flores ug kay Boss Dado ng Pindasan, shoutouts. O gilabi na diya sa may Mako kay Jumar Cahigas, Mario Siliada, shoutouts kanyong tanan. Og sa tanan damador po dahil diya sa may Nabunturan, shoutouts kanyo. Ilabi na kay Romeo Gis, Boy Dugos, kay Tagnok ug kay Renwin Montisilio, shoutouts. Sa may Toril kay John Lloyd Pocot, Kinjulay Regasa ug kay Kaloy Jamali ng Toril, shoutouts. Og sa may Kidapawan, shoutouts sa usab kay Master Ariel ng Kidapawan. O katong wala na shoutout, comment lang mo aron ma-shoutout mo sa sunod na itong mga videos.
Kung nabantayan to, ipit na to.
Panalo, Lunggis ng Bagsakan. Padayon ta sa atong dula, mga master. Dula ni Buyog ng Tagum sa pula versus Lunggis ng Bagsakan sa itom. 1 puntos ng ito maning mga master.
Baboy ba? Baboy!
Kuha na po. Nagtulo na noon.
Ah, panalo, Lunggis. Lunggis gyapon.